Dami kong biniling isda, mga palalabs. O, di ba? Ulo ng isda, bangos, at saka yung hindi ko alam kung ano to, di ba? Ito yung bangos isda namin na binili. Dito kami sa gulayan. Mga alugbati. Gita. Eh. Dito kami ngayon sa, oh, may mga daing. Ano, may alam mo, may buong ano to, oh. Daing. Wala pa man naluto. Paano na ba maho man ta na magluto ta sa balay. May malunggay. May malunggay ti oh. Diri mi ngayon sa ano. Talbos ng kamote. Ha? Nagkambas-kambas lang muna nga kami mga palalabs kay oo, mahal ng ano, dragon fruit oh. 1 KD. Sa Ambassador te, nindot to dito te. Mga chocolate.
Ito lami biya ni siya. Lami ni siya.
Ay, oo. Mao na akong gipadala sa Pilipinas te. Sa lubong. Magpalit kag mga chocolate diri na lang no. Ano te oh? Mahala pa dito Toblerone ay. To KD kayo oh.
Pila ka buok sulod?
Duha. Ang sulod niya? Wala. Wala, wala butang.
कौन सा?
Ito na yung binili namin mga palalabs. Oh. Grocery kami. Nag-grocery kami. Yan ang bili namin. Itong bili namin. Ay!
Yes, may coins ka, Liz?
Pila ka, pila.
Ah.
Pila ka.